Ayun, ayun na. Ayan na ni Sayon, no? Tumulong si Sayon. Siya daw maglagay.
Nice to finally meet you.
Okay.
Hindi yung puro palike-like na lang tayo sa social media.
Yan.
<laughs> Oo nga eh. Nice to meet you sa wakas.
Yan. O, di ba?
Hi, Nepoy!
Hi, Trixie.
Ano?
Kita tayo friends sa FB or IG ha?
Ha?
Pero add kita mamaya since nagkakilala tayo in person.
3,000. Ito.
Sure. Sige. Sabihan mo lang ako.
Yan. Ayan, si Sayon naglagay.
Ah, nga pala, Princess. Ano nga pala yung ipapaayos mong PC?
Yan.
Unahin mo muna yung sa kanila pa.
Oo, inauna ko na.
Ah, PC ba o laptop?
Sabi mo to 8, to 8.
Ah, yung PC ni Papa.
Ay, ilagay mo sa atin, anak mo na.
Medyo matagal na kasi yun.
Saan ba sa'yo?
Saka
Yun yan.
Ayan.
wala sa amin dito sa bahay ang marunong mag-ayos ng mga ganun eh.
Ha?
Ito sa kanya.
Ah, o sige. Ayusin ko na agad para maya-maya merienda
Huwag mo na isuka, anak, sa atin yan.
Mamaya na yan, suka na.
tayo sabay-sabay.
Mamaya kasi sa
Oo.
Papadeliver ako ng pizza.
kanila pag nano kami na.
Yan.
Ah, sige, sige.
May resibo yan.
Eh, ito sa kanya tatlo.
Good idea.
Oo, tatlo.
Oh.
Kaso pa dun,
Yan. Ayan, si Santos
Miss,
sa office ni Papa.
natulong na.
2-8.
Ah, doon ba? Ah, sige, ako na bahala.
Ayan. Oh, ito.
Okay na.
Okay na. Okay na yan. Ayan.
Girl, baka makakalimutan
Okay na. Okay na.
Yan, ayan na po.
mo.
Ayan na yung item si Mickael.
Very open si Rocky makipag-usap sa'yo about your future.
Yan. Yan.
Unlike
862.
Yan, babayad na.
amin talaga kami na makipag-birthday.
Salamat talaga sa Angels from California.
Hello, andyan lang ako.
Ayan na po.
Feeling ata ni Princess na si Rocky.
Ayan, ang mga bao ni Mickael, dilata para sa school niya. Ayan.
Tama na nga. Ano bang point na pinag-uusapan pa natin si Rocky?
Ayan na po.
Eh, matagal na kaming break.
Diba? Ang ganda.
More than a year na.
Malaking bagay yan kay Mickael.
Well, 1 year and 2 months pa lang naman.
Oh, diba? Oh.
So? Hindi pa rin ganun katagal para sa ex mo
Sarap-sarap ng ano, feeling na
27,
sa sobrang
makatulong talaga.
27, balik to 7 ito.
nagmahalan. Tama na, okay?
Yung umano na.
Tama na. Mamaya marinig pa kayo ni Nepoy.
Oh.
Okay, last na.
Yan, oh, diba?
Sana pag-isipan mo, please.
Thank you. Yan na yun.
Ang ano?
Salamat sa nagbigay ng blessing kay Mickael.
Are you sure you want to be with Nepoy?
Ayan na po. So, ipabaksa po siya.
Trixie? Kasi nagpaparamdam sa
Oh. Para ano natin doon.
Mami, hindi kasi,
Yan. Ayan na po. Oh, diba? Ayan.
ano yan, may presyo kasi yan, anak. Siyempre kung ano pinadala, yun lang bibigyan.
Ayan, diba, diba?
Sumobra na siya actually.
Yan. Okay lang yun. Konti lang naman.
Next time.
Oo.
There's more.
Sige.
Ngayon, namimili naman si Sasos, tindahan.
Yan.
Oh, Pax tindahan.
Sabihin mo muna sa akin kung anong problema. Huwag ka na mag-ano.
Yan.
Mepoy.
Yan na naman si Sasos, stock sa tindahan.
Mepoy!
Para may paninda kami.
Pagod lang ako.
Hindi mawala yung tinda namin.
I'm sorry kung dami ng iniisip.
Para malagyan. Yan.
Pasensya na.
Mabait yan ang batang yan.
Madaming iniisip?
O, di ba?
Gaya na.
Yan ang bata, paninda naman daw. Sabi ni Sayon kanina, Mama, kulang na yung paninda natin, bibili tayo.
Sure ako.
Ayan.
I'm sorry. Huwag kang mag-alala.
Tinda na naman.
Wala akong kinalaman.
Kailangan yung paninda. Yun.
Stress lang.
Ayan na po.
Mabuti pa, alis na ako. Para makapagpahinga na tayo.
Ayan. No, muna.
Tawag na lang ako mamaya.
Tulungan mo si mama mo. Dito ka lang muna.
Sure ka, Mepoy?
Oo, princess.
Dito ka lang. Mamaya, sabay na tayo.
I'm sorry kung nag-aalala ka.
Yan.
Usap na lang tayo mamaya.
Ilagay lang dyan.
Okay.
Sabay-sabay na yung pahatid.
Thanks.
Yan. Ang galing ng bata, oh, di ba? Oh, down. Down mo. Last one. Last one. Yan. Uy, uy, uy. Sige, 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 sige. Iyo. Oh. Yan. Tingnan mo bata, oh, kasipag. Dami ng binibili niya, oh. Ang tindahan daw, di kailangan mawala ng tinda. Yan. Yan, oh.
Huwag mo sa ng sabon.
Oh, mamaya nagsabon. Unahin mo muna pagkain. Yan. Businessman talaga yan mga kainday kadudong kasi pag makita niya tindahan na, Papa, wala tayo dito. Kulang tayo dito. Oh, done na daw siya. Yeah, bye. Sige. Sige, yan po. Yan po yung paninda muna namin. Kailangan talaga lagyan ng tindahan kasi paubos na. Po, tapos na. Patapos na. Sige. Saan yung kay Mickael? Ay, nandun. Okay, sige.
Yun ang unang buhat.
Oo. Yung una pagpasok to sa atin, tapos huli yun sa kanya.
Ayaw kasi ibabaw yung kanila.
Oo. Kasi una natin sila paghatid eh. Yan.
Kano lahat?
Yan. Di ba?
Kano lahat ya?
Akapin na lang yung ano, pagkain.
1,825. Lahat-lahat?
Wala sila bigas dito. Wala kayong bigas.
Ayan na po. Patapos na. Patapos na yung sa tindahan. Ayan na po. Ayan, dito. Ayan na po, dali dito. Iuna mo na yan, be, doon sa kanto. Kasi yung sa kanya ihatid namin. Yan. Para may paibabaw na lang yan. Yan. Ayan na po. Oh. Kasya yan. Ano po, ano na po si Michael sa loob. Ano si Sasus.
Ihatid ka muna namin, Mami Mitch.
Yan. Ayan na. Yan.
Mi, mag-ano kami, pag-unbox ka, tapos mag-message ka sa angel.
Yan. Ni Michael, successful. Buti hindi umulan. Kahit ipaibaba mo lang yan doon, okay na yan. Yan. Nandun sa gilid. Okay. Yan. Ayan na po. Thank you. Thank you so much. Ayan na po yung pinamili namin. Ito yung sasakyan ni Michael. Oo.
Salamat po sa Panginoon.
Salamat.
Kami ay pauwi na. Nakapamili din po kami sa tindahan namin. Sinabay na namin.
Yeah.
So ngayon, anong pakiramdam ni ano?
Thank you so much.
Anong pakiramdam ng baby na yan?
Saya po.
Happy?
Opo. Masayang masaya daw siya.
Oh, magdasal-dasal ka lang diha na more blessings. So, magbukas kapag walang pasok at okay ang panahon, iraos naman natin ang bigas.
Kaya nga po.
Other projects.
Other, ano, <laughs> blessings.
Opo.
Other blessings.
Pero may suki na kami doon may para makakamura tayo. Maganda yun din ang gamit naming bigas.
Opo. Mga bigas.
Masarap.
Diyan lang sa ano, sa Helping Love.
Opo. Ah, sa Helping lang po. Opo.
Ito yung palengke doon, papasok.
Ay, okay, okay, ma'am.
Natatawaran namin ng ano. Sana ibigay sa atin ng ano, 950 lang din.
Kaya nga po.
Masarap ng bigas mi. Yun ang gamit namin.
Opo.
Balot na balot naman si Mikay.
<laughs>
Lamig na lamig ikaw. Ano, mabigat na, no?
Takot siyang mabasa, ma'am.
Di ka na sanay, mi.
Hindi na, ma'am.
Nabuhat, nabigatan ka, no?
Mabigat na. Oo, alang po.
Naawa sa...
<laughs>
Nag-alala nga ako, sabi ko, lo, si Mami Mitch, baka ano, bigat na bigat na.
Ano na, mabigat na talaga siya ngayon, ma'am, kasi naka.
Ikaw, Sasos, kumusta?
Hindi naman. Okay naman.
Okay naman. Tingnan dito, be. <laughs> Hinggang guli, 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 way ligo.
<laughs>
Way ligo. Yan, ganda. Driver. Dong Aldrin.
Ah. Salamat. Magandang panahon.
Salamat kasi maganda pa. Ang dilim-dilim eh.
Successful.
Oh, malinis ang kalsada pero kapag umulan niya mga kapangga, ang bilis.
Successful yung ano natin. Bilis bumaha.
Ang bilis bumaha.
Nila kagandahan, nakisama ang panahon ka, Michael. Diba?
Happy na may pangkonsumo na yun si Mikael.
Kung baka nagmamalaki.
Yan mo, ma'am.
Tama yun, may pambaon na siya.
Pray ka lang, be. Oo, pray ka lang, Mickael, ha? Dasal ka lang na more blessings to come.
Kasi ma'am, linggo-linggo nasa simbahan yan, ma'am eh.
Oo.
<laughs> Kaya,
Oo. Anong ginagawa mo doon, be? Di ba sa likod ng simbahan? Ano yung Legion of Mary?
opo. Legion of Mary.
Oh, kasama siya sa Legion of Mary.
Marunong na siyang mag-rosary.
Di ba?
Tinuturuan ko sila dun mag-rosary. Marami silang mga ganap doon sa kabila.
Bumilog siya, mga kapangga. Bumilog, oh.
<laughs>
Malay mo sa Pasko, Mickael, marami kang pamasko, di ba? So, pray, pray lang. Yeah. Dito ka sa gilid pa. Pa.
Baka kami tayo.
Ayan. Hello.
Ako sa
Nakapang ano na.
Tara.
Diyan ka lang muna, anak, ha? Ikaw tuloy, Mami Mitch, walang payong.
Okay lang yan, ma'am.
So, ihatid lang namin, tsaka naiihi kasi ako. Mauna ka na pa, iwanan mo na lang ako, ha? Kasi yung papunta na kami sa bahay ni Mickael para ihatid ang kanyang ang grocery niya. Yan yung struggle nila.
Ito talaga mahirap sa kanila, ano? Walang ano.
Ito yung hallway baga nila. Ayan.